Magandang araw po mga kasibog. Ngayong araw, binatuan ng putusan po tayo, hindi kaya buntot ng tuna sa batuan. Ito, meron po tayong buntot ng tuna. Meron po tayong batuan dito na kinuha kanina. Simulan na po natin. Na po tayong tubig sa ating kawali. Meron, lalagay na po natin yung ating putusan. Sibuyas, luya. Isabay na rin po natin yung ating batuan. Asin. Kunting asin lang. Lalagay po tayo ng tak tak tak. Yan, hanggang sa maluto na po yan. Po natin yung ating nilutong putusan sa batuan. Ayan. Titikman lang natin. Wow! Lalagay na po tayo ng sili. Few minutes po. Sibugan na po yan. Wow. Sigurado first time ninyo ito makakatikim ng ganito kalaki na ano tawag ito? Yellowfin. Yellowfin tuna. Putusan sa batuan. Magdasal po muna tayo bago tayo kumain. Sibugan na. Yan, sa hindi pa po ako nakapagtibog, sumabay na po kayo sa amin para sabay-sabay po tayo mabusog. Si Inday. Ay, ikaw na, Day. Wow! Medyo nahiya pa si Inday. Ah. Talaga naman. Okay, Day. Kuhanan kita ng ulam. Wow.
Wow! Ay, ay, ay. Napakalaki. Ito, Inday. This is for you. And for me. Sa akin naman to. Wow. Oo nga pala, sa mga kasibog po natin, maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi po dahil sa inyo, hindi po kami makatikim ni Inday ng ganito kalaki. Oo, tuna pa. Tambakol, oo. Kasi nanghuli rin po kami ng tambakol, pero yung tuna, ngayon lang talaga kami nakakano ni Inday nito. Maraming salamat po sa mga kasibog po natin. First bite. Ngagaw ko eh. <laughs> Wow. Ang sarap sa batuan. Napakarami pong batuan na nilagay po natin para
Tama asin.
Asin kilig po tayo. Wow. Grabe yung taba. Taba ng ano, para siyang ano, parang baboy yung taba ng balat. Dahil baka gusto mo ng balat. Hmm? Gusto mo ng balat? Gusto yung balat yan eh. Mahilig po kasi ito kumain ng balat. <laughs> Balat ng ano, ng baboy, balat ng isda. Saka wow. Malinamnam. Sariwa pa itong isda natin. Galing ito sa ano, pamimingwit. Sa isda pa lang, nako. Sigurado mabubunda tayo.
Walang imik, Inday. Tatanungin ko lang anong lasa, Day.
Masarap.
Ayun. Inday po kasi, ganito kalaking tuna. Ngayon lang yan nakakatikim ng tuna na ganito kalaki. Sabi kanina habang niluto ko, ngayon ako nakatikim niya. Dahil siyempre, Inday, magpapasalamat tayo sa mga kasibog natin. Kung hindi po dahil sa kanila, anak ko, hindi tayo makakatikim nito. Abagat pa naman ngayon. Inday kasi, wala siyang masabi sa niluto ko kasi ngayon lang yan nakakatikim ng isda sa batuan, sa tuna. Pwede natin ito tayo masabing sinigang sa batuan. Kasi puro batuan yung nilagay natin, yung pati walang suka.
Hindi na nilagyan ng gulay. Kasi walang mabilhan na gulay.
Mayroong gulay na mabilan. Naisip ko lang, ito lang yung gawin natin. Batuan lang, puro batuan. Pwede din po ito sa ano, talbos ng kamote. Mayroong talbos ng kamote dyan. Ito talaga yung gusto kong iluto.
Tiga taas din.
Pwede, pwede. Kahit ano ngayon, Inday, wala nang imposible. Papakain tayo dito sa ating sabaw. Ito yung sabaw na gustong gusto ko, talaga mapapahigop ka. Pag naisabaw mo na, parang ayaw mo na mag-ulam ng isda. Puro sabaw lang gusto mo.
<laughs>
Kanin.
Kala ko, pakagat mo sa akin yung daliri mo eh.
Hindi. Kanin.
Iba talaga pag sariwa ganyan. Nga may ibla pag kinulo natin. Ayan ang buong buo. Buo. Ano ba ito buo? Mabubuo ka ba o hindi? <laughs> Ayan. Sabi laki. Ulitin na natin ano. Ayun. Ay, grabe. Sa isang ganito lang. Tulog na tulog ka na. Kasi nasa 2 kilo. Mahigit. Ayos na ayos. Ang laki kasi ng buntot. Siguro nasa, ganito palaki yung buntot. Siguro nasa 15 kilos isang piraso. Marabo yung laman. Baday? Kuha ka lang ng isda dyan, day. Ulam. Papa-cute ba eh? <laughs> Hindi naman cute. <laughs> Masarap din po ito yung ano. Tawag ng kilaw.
Hindi naman inihaw.
Ihaw. Lechon. Pwede rin po itong lechon. Nako. Solve na solve na naman yung araw natin sa tuna. Grabe. Kung ba sa lang kalagay. Kumain ka lang. Magbabasa lang ako. Thank you lang ko ng marami pong mga kasubok sa putusan po natin. Kasidong Vlog, Romeo Mariano, Lucy San Diego, Stanley Duran, always watching from Iloilo City. Roger Catalan, Nox, Meow,
Nox Mau.
Mau, ay Mau pala, kala pusa. Mau pala to. Okay, Nox Mau. Kaibigan Idol, Ruben Burgos, shout out from Cebu Mabulo, Melchor Galano, Dimas Fahar. So ayun, shout out sa inyong lahat, saka maraming maraming salamat sa mga subscribers at saka sa mga viewers po. Thank you, thank you po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pag-subscribe po. Yun, Andong pakishare po, kung may time po tayo, pakipindot po ng notification bell para updated po tayo sa mga bagong videos natin. Uy, grabe, hindi ko naubos yung ano niya, yung dito niya. Ulamin ko na ito mamayang gabi. Thank you po ng marami.